Hello guys, nasira na yung bahay ko. Sino ba nag-ano nito? Bagong gawa ko lang tong bahay na to. Tapos meron nagsira. Sino ba nagsira nitong bahay ko? <gasps> Kawawa naman ako. Wala na akong bahay. Pero meron pa akong isa. At yung nasa dulo ko. Wala na itong ayusin. Ayusin nga natin. Tatry ko kung kaya pa. Try natin. Kung kaya pa na ako ito ayusin. Sige, ayusin na natin. Hindi ko na kaya. Bahala na to. Gagawa na lang ako mamaya. Grabe naman to. Sino ba nagsira nito? Naiinis na ako. Sisirain ko na nga yan. Ano ba to? Tingnan niyo, sirang-sira. Sino ba nagsira nito? Dahil sa bagyo yata to eh. Ano ba yan? Ayan. Guys, dito yung mga chest ko. Nasira ang bahay ko. Ano ba to? Sira pa? Gagawa na lang ako ng bagong bahay. Kung pwede ba tayo makagawa? Baka hindi na tayo pwede makagawa. Ano ba yan? Ano ba yan? Nakakainis to. Yan. Yan, ipit pa yung ulo eh. Ipit pa. Okay, yun. Nasira na talaga yung bahay ko. Wala tong pag-asa. Gagawa na lang ako ng bago. Pero hindi pa ngayon. Sa susunod pa. Ang hirap kasi mag-build ng ito. Ito. Sira pa aking bahay. Tututulog muna ako. Ayun na, nagising na tayo. Tingnan natin yung nasira kong bahay. Sirang-sira na yung bahay ko. Yan. Tingnan nyo naman.
Ayan yung bahay ko, guys. Sirang-sira na. Ba yan? Sino ba nagsira nito? Guys, sino ba nagsira nito? Aking bahay. Wala nang bahay si Earl Arvie. Ano ba yun? Anong gagawin ko? Wala. Oh, dito ba tayo? Dito. Wala, may village. May bahay. May bahay, oh. Kita nyo ba yun? Bahay. Bahay, guys, oh. Pero may village nakatira. Sayang. Ano kayang gagawin natin? Eh, <clears throat> iiyak na lang tayo. Sira pa yung bahay ko. Sira yung bahay ko.